Wala siyang ano. Ayaw, lihok day. Okay.
Wala, tingnan mo ay. Tignan natin. Sino, oh? Yan, yan. <laughs> Sakit yan, no? Ikaw din na.
Masakit?
Ganyan din kay Kuya Justin. Din pabutasan niya.
Sayang, matapang pa naman siya.
Pabutasan na.
Oh.
Yung katiko ta.
Mm-mm.
Ay,
Sayang. Matapang pa naman siya. Di siya mahilak.
Hmm. Wala, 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 wala katalab yang? Wala katalab? Aw, sabi mo, ah, galawan?
Ang tapang niya, oh.
Tangis lang karon.
Wala, wala. Wala. Aw.
Tangis oh.
Ang tapang niya.
Baw na sana eh. Tagos na lang eh.
Sige lang, sige lang, sige lang. Palambutin muna natin. Tutusok din yan.
Uloy.
Hindi siya nag-iyak, no? Tapang.
Pero sa suntukan, iyak yan. <laughs> Tangis lang karon. <laughs>
<coughs>
Hindi mo ikaw.
dalawa, apat, lima, anim. Dami hikaw.
Pinatay. I-off mo muna dong. Muna.
Hindi ko marinig yung iyak. Namatay.
Hindi naman magayak yung niya. Matapang yan.
Ikaw ba? Naiyak, nag-iyak ka di ba yung bata?
Oh, galing. Wala, wala naghilak.
Baliwala yang ba?
May tapang.
Tin yang? Tin, abang?
Pang.
Ab.
Ang tapang niya, Pang, oh.
Nag-iyak.
Pang.
Uy.
Wala siyang butas. Nilagyan ko, oh. Hindi talaga siya umiyak.
Uy. Walang dugo.
Wala.
Yang.
Ganda naman.
Yang.
Baon ko ng sibuyas, oh.
Masakit? Masakit? Aw. <laughs>
Isog man.
Ulit, Pang, sa isa, kabila. Oh, ang galing. Ang ganda na niya, oh. Wala siya butas, oh.
Ganda naman. Bakit nagano yung sipon?
Gina...
Ra, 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 ra.
Hawakan mo, day.
Ikaw, meron na rin.
Ikaw ni ko.
Wala ka pang butas.
Ikaw mag
Meron po butas.
Ah, meron. Kanino ikaw anak?
Ba?
Kanino ka anak?
Roderick ay dumalaog po.
Kay?
Mama mo.
Ayog lihok yang.
Ano po?
Ano pangalan ng mama mo?
Stephen po.
Udan?
Naglihok ka. Kamalikot.
Ah, ay, kuya mo yan.
Justin.
Meron pa po isa pa akong kuya.
Ikaw yung panganay?
Noah.
Ha? Ikaw ang kuya? Ha?
Ay po, tatlo po yun sila magkapatid. Tapos yung isa ko pong kuya nagpasok.
Yung po yung mama ko,
Galing.
Oh.
magka kapatid.
Galing pang, oh. Wala talaga siya naghilak pang, oh.
Di ba ikaw ang panganay?
Pang!
Ng Anje?
Oh.
Yung mama ko si
Saan ang mama mo?
Ano?
Ba't hindi ka nag-apply sa akin, lolo mo ko?
Ah, galing. Okay, patay mo.
Daddy, tawag mo.
Oh, natapos din, oh.
Bunso, pahingi.
Ah, galing. Inano ko sa sibuyas. Ano sibuyas? Tumalon. Ito yung sibuyas, oh.
Hindi.
Lagay ko sa likod.
Ginasubo ko lang si Bunso kung bigyan niya ako eh.
Tapos, sipon mo, punasan mo. Hmm, ganda na niya. Ano pangalan mo?
Mia.
Ha?
Mia.
Mia, oh. Oh, tapang ni Mia, oy, wala naghilak, oy.